Sino nagsabi na kuyakoy ang mga electrician? Lalong-lalo na yung mga building maintenance.
What?
Uy, nadamay patuloy. Ika nga, sabi nila pag-arawan, kuyakoy daw. Eto gar, papakita ko sa inyo kung paano tabasin yung pader. Dahil mag-i-install tayo ng outlet. Kaya ito, uumpisahan na natin. Dito natin idaan sa gilid. Ayan, bakbakin natin. Napakatigas ng pader na to gar. Kasi parang buhos. Kasi building eh. Buhos siya, buhos. Sobrang tigas talaga eh. Ayan, natapos na natin tabasin. Alright, so kitang-kita nyo naman. At sisilsilin din natin yan, syempre. Sino ba namang mga electrician dyan hindi marunong magsilsil? Tayo silsilin natin. Nanggagaling tayo dyan sa pag-helper. Kaya marunong tayo magsilsil gar. Ayan, tik-tik na tik-tik. Uh, grabe, matigas. Sobrang tigas ng sementong ito. Grabe, sobra. Kita nyo, bumaluktot. Bumaluktot. Kawawa talaga.